Kalaro si tatay, hamunin natin. Pag nanalo sa atin si tatay, may five hundred siya sa akin. Pag nanalo ka sa akin, tay, may five hundred ka. Ano? O, sige. Tara, pag nanalo sa akin si tatay, may five hundred. Baka manalo na. Tira mo na.
Partida pa ha.
Tira mo na, partida. Partida natin, siyempre, senior citizen na eh. Ako, tiwala ka ba sa akin, boy? Tiwala ka sa akin?
Oo.
Parang hindi eh. Wag na lang. Ang kalaro si tatay, hamunin natin. Pag nanalo sa atin si tatay, may five hundred siya sa akin.
Kaya ka na naman.
O, sige. Eto, pag nanalo ka sa akin, tay, may five hundred ka. Ano? O, sige. Tara. Game. Kanino ba to? Kanino to? Eto, pwede to? Pag nanalo sa akin si tatay, may five hundred, baka manalo, no? Ba't mo ba pinupunasan, tay? Ikaw na, tira mo na. Tira mo na. Partida.
Partida pa ha.
Tira mo na, partida. Partida natin, siyempre, senior citizen na eh.
<laughs>
Partidahan natin yan. Ah, pwede din partidahan natin yan. Ako, tiwala ka ba sa akin, boy? Tiwala ka sa akin?
Oo.
Parang hindi eh. Wag na lang.
Parang nakakaduda yung talent mo, boy.
Ayan. Sa ito na kayo.
Oh, sige, oh, sige, simula ko.
Magsisimula na yan. Baka manalo na.
Kaya natin siyempre senior citizen na eh.
<laughs> Boy, ano boy?
Ha?
Wipe out ah.
Ano yun?
<laughs> Ha?
Mali ata ako nang naaya, boy.
Mali ka boy, mali ka talaga.
Tay, galing.
Nakachamba ka pa boy. Boy, bigay mo na yung five H.
Cut mo na. two hundred lang ibibigay ko.
Lo. Wala to guys, scammer.